Mas maganda pa ng karakter kaysa mga honor.
Opo. Mega love shout out to everyone. Welcome to M J's Mom YouTube channel.
Eh,
For this video, ayan, nandito si ate. Akala ko kung ano na yung problema niya.
diba?
Lumapit siya sa akin kasi nag-, while waiting kami kay Megan Joy, kasi nagpa-party pa sila Megan Joy.
<laughs>
Ayan, lumapit si ate sa akin. Alam niyo ba guys kung anong sabi niya sa akin?
Nagpa-picture.
<laughs> Sabi niya, pwede niyo bang picturean yung anak ko, ma'am? Bakit ate? Wala daw, naiwan daw yung cellphone nila sa bahay.
Oo. Kasi excited na ako ng ribbon.
Ayan.
<laughs>
Opo. Ngayon, alam niyo kung anong, anong hiling niya. Luma-, bigla lang siyang lumapit sa akin.
Siya.
Picturean ko daw anak niya, tapos isend doon sa anak niya. Eh, tapos, tulala ako. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi ko man kilala ito si ate. Hindi ko rin kilala yung anak niya. Kasi pasent niya doon.
Oo, Bingkay.
Di ba?
Hindi ka pupunta dito sa school. Ako palagi ako dito.
Tapos, pupunta, pupunta ako, ma'am. Tapos, ano, ngayon, guys, buti na lang may load ako, may internet ako.
Araw-araw.
Kaya, madali lang, easy lang. Ngayon, napicturan ko si baby, ayan, anak niya. Picturan ko si ate, ayan, nagpicturan ko silang dalawa na nag, nag-ano ng ribbon kanina.
Thank you.
Ayan, happy-happy na sila.
Happy, happy na. Akala mo nanalo ng one million.
Happy ng mami. Oo, ganyan talaga ang mga mami, no?
<laughs> Oo, ribbon lang pala.
Oo.
<laughs>
Ayan, nag, hinanuhan niya yung ng ribbon ng anak niya. Ayan na. Happy na si mother.
Happy na. Thank you. Thank you talaga.
Oh, always welcome.
Salamat, madam.
Okay, welcome. Uh, pa- thank you so much for always supporting M J's Mom YouTube channel, mga baby love.
Asya. <laughs>
Ayan.